Mga, ano, uh, partner, hindi ko masasabi uh, kung ano yung intel na yan. Hindi ko siya, hindi siya mandato ko.
Mhm.
Pero makikita natin ano yung kilos nito. 'Di ba? Binigyan na natin ito ng, ng parang warning or babala na sana ang mga protesta maging mapanuri.
Mhm.
Maging mapanuri. Dahil baka merong sumabay ng mga masasamang elemento. Nakita natin ang plano. Hindi ba? Sino ba ang nananawagan na mawala ang Pangulo sa pwesto?
Mhm.
Hindi ba? So, sino ba ang nanawagan ng mga kabataan, kayo ang tumayo para sa isang rebolusyon? Lahat yan, sino sinusuportahan? Tandaan natin, yung mga lehitimo na nagpoprotesta, nasa EDSA People uh, Power Monument, nasa Luneta.
Oo.
Pero ba't itong mga taong to na nakaitim, na nakamaskara pa, bakit ang tumbok nila Mendiola?
Mhm.
Hindi, tandaan natin, uh, partner, mismo ang Pangulo ang nagpaumpisa ng pag-iimbestiga na to.
Oo, tama.
Siya ang kauna-unahang Pangulo na nagsabi na imbestigahan pati yung administrasyon niya. Kasi ang gusto niya malaman is ano ang nangyari, bakit nagkaroon ng maanomalyang flood control projects. Pero tandaan natin, tatlong taon pa lang ang Pangulo.
Mhm.
Kaya yung iba dyan, talagang dapat umpisahan ang pag-iimbestiga for the past ten years. Dahil kailan ba namayagpag itong mga kontrakto na to? Taong twenty sixteen. At yan ang sinabi naman ni Senator Lacson. twenty seventeen, twenty eighteen, lahat yan namayagpag. So bakit itong mga taong to, ipinapakita nila galit sa Pangulo? Samantala yung lehitimong mga nagpaprotesta, ang galit nila sa korupsyon, hindi sa Pangulo. So makikita mo na kung ang, anong agenda ng mga nakaitim na to, ay sino bang madalas magsuot ng itim nung campaign.
Mhm.
Ha, di ba? So, sana uh, ang mga, ang mga kababayan natin, uh, huwag sumali sa ganitong mga klaseng mga tulisan. Hindi ito raliyista, partner.
Oo.
Mga tulisan ito. Binayaran malamang para maiangat o mailuklok yung taong gusto nilang iluklok.
Oo. Pero